So magandang araw sa inyo mga boss. So dito tayo ngayon sa rooftop. Check lang tayo ng mga package unit natin. So habang nag-check tayo mga boss, pag-usapan natin yung mga kaganapan sa bansa natin mga boss. Medyo magulo ngayon sa bansang Pilipinas mga boss kasi tungkol sa nangyaring pag-aresto sa ating dating presidente Rodrigo Roa Duterte mga boss. So alam naman ng karamihan sa atin na yung pag-aresto sa kanya hindi tama, di ba? Ano lang yun eh, hindi dumaan sa legal na proseso, kumbaga. Hindi man lang dinaan sa korte, <laughs> diretso na kaagad sa eroplano. Sinakay na papuntang The Hague. Masyadong nagmamadali. So yung mga kababayan natin, ngayon, yung mga kababayan natin, nagalit. So ito ngayon malaking problema ng administrasyon ni Marcos mga boss. Kasi yung mga senador niya maiipit dito eh. Eh mag-i-election eh. Eh kung titingnan natin yung social media, talagang parang street PDP talaga yung Solid Duterte eh. Ito yung problema ngayon ng administrasyon ni Marcos. Kung paano niya ngayon may aano yung mga senador niya, yung mga kandidato niya. Mahirapan siya ngayon na panalo yan. Eh, ilang ano lang, March na, April, isang buwan na lang, mag-i-election na mga boss. So delicates yan, delicates. Grabe sa ginawa nilang pagpaaresto kay PRRD, taong bayan yung kalaban nila eh. Kita nyo naman ngayon sa social media, kaliwa't kanan yung ano eh, mga rally. Kahit sa ibang bansa, Japan, Australia, New Zealand, America, Korea, dami mga boss. Lahat ng bansa, lahat ng OFW nagkakaisa. Solid Duterte talaga mga boss.
Kung kukumpara mo naman kasi yung performance ni Marcos kaysa sa kay PRRD, sobrang layo mga boss, sobrang layo talaga. Bilang isang ordinaryong Pilipino lang, sobrang layo. Sobrang layo, napakalayo ni Marcos. Ang matatanda lang natin sa kay Marcos yung ano niya eh, mga ano niya, yung decision making niya eh. Anong gagawin natin? <laughs> Hindi ganun si PRRD mga boss nung panahon niya. Kay PRRD, pagka sinabi niyang stop, STO, STOP, stop. Talagang stop ka talaga. Ngayon, paano niya kaya maipapanalo yan? Eh, halos ayaw na iboto yung mga kandidato niya na senador. Ewan na lang kung may makakalusot pa. Kasi yung Mindanao, kung obserbaran nyo yung Mindanao mga boss, talagang solid Duterte talaga yan. Ang laki ng boto dyan sa Mindanao. Yan ang talaga yung ano eh, yung Mindanao talaga yung pinaka-importante sa pagdating sa ano, botohan mga boss. Napakaraming botante ng Mindanao. Eh yung mga kapatid natin mga Moro at mga Kristiyano nagkakaisa para kay PRRD. So, yun lang mga boss. Maraming maraming salamat. Hanggang sa muli. Bye.